Mahigit labing tatlong libong trabaho ang inaasahang magbubukas kasunod na pagdagsa ng domestic at foreign investment sa bansa. Yan ang ulat ni Soo Jin Kim.
Sa higit isang taong pamamasada ng motor ni Victor, namimiss na niya ang pagtatrabaho sa manufacturing sector. Kaya naman nang malaman niyang dumami ang namumuhunan o ang nais magnegosyo sa bansa, ikinatuwa niya ito.
Kumbaga yung kita doon, sure ball na eh. Kumbaga yung araw namin bayad na agad. Sa factory kasi di mainit at saka hindi kami nauulanan. Eh dito, init, ulan, andun kasama.
Anya, ang mas maraming negosyo ay nangangahulugan ding tataas ang bilang ng mga trabaho.
Mas maganda po kung ganun para yung mga walang trabaho eh magkaroon po.
Si Mark naman, lalong ikinagalak nang malaman na karamihan sa mga investments ay nasa industriya ng power at renewable energy.
Uh, malilesen po yung pollution and yung mga uh, resource po is free po siya, like yung mga solar po, yung mga wind, mga turbines, mga ganun po. Free po siya, unlike po pag mga coal or mga power plant, nakaka, nakaka, um, dagdag pa po siya sa pollution.
Paliwanag ni Mark, dapat talagang pagtuunan ng pansin ang ating energy sector.
Mas okay po talaga i more on dun po yung mga investment po kasi po um, ang power electronics po kasi ang focus rin po niya sa mga non-renewable or renewable energy po.
Pumalo sa higit six hundred forty billion pesos ang halaga ng mga investment approvals na nasungkit ng Board of Investments o B O I. Ang tali na nakalap mula Enero hanggang ang huling araw ng Mayo ang pinakamataas o ang all-time high ng B O I sa halos anim na dekada. Kumpara noong nakaraang taon sa kaparehong panahon, fourteen percent ang tinaas ng kabuang investment pledges. Karamihan mga Filipino investors sa sektor ng renewable energy at power projects.
Nakita natin ay may kinalaman dun sa energy and renewable power eh, uh, sector. So ito, makikita, makakakita rito tayo ng mga dekalidad na trabaho pangmatagalan. So it is very important for us to be able to follow through, and that is the directive of the President vis-a-vis the commitments made uh, by uh, countries where the President has visited over the last year.
Ang mahigit five hundred billion na domestic investments at higit one hundred billion na foreign investments ay tinatayang makapagbibigay ng halos labing apat na libong mga trabaho. Ang pinakapinapaboran na investment destination sa bansa ay ang Calabarzon, na may five hundred thirty-eight billion pesos sa investment project. Kasunod naman ang mga rehiyon ng Ilocos, Central Luzon, Bicol at Western Visayas. Dahil sa pagsisikap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at ang whole of government approach, tumaas ang kumpiyansa ng mga investors na mamuhunan sa bansa, lalo kasunod ng mga effort sa pagpapalawig ng ease of doing business. Tumatag rin ang competitiveness ng Pilipinas, partikular sa Southeast Asia.
Paliwanag ng B O I, ang mga foreign trips ni Pangulong Marcos Junior ay naging hudyat para sa mga foreign direct investments. Ang pagpasok din ng karagdagang growth investment projects ay nakatulong sa pagpapababa sa lagay ng inflation o ang bilis ng pagtaas ng presyo ng produkto at ng serbisyo sa bansa. Sujin Kim para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.